Sabi nila'y pagbabago ang kanilang dala. Bukas na maginhawa, pangarap para sa masa. Magkahawak ang kamay, tagatak ang pawis. Gagawin ng lahat para makuha ang nais. Tao'y naniwala, umaasa sa kanilang mga plano. Ngunit ang katotohanan, di nila alam kung paano. Wala palang plano, ang gusto lang ay pwesto. Nung nakamit ang pwesto, tao na ang sinakripisyo. Uniteam, uniteam, pambubudol na extreme. Kapangyarihan sa iba ayaw ipatikim. Ginawa ang lahat para manatili sa posisyon na ginamit para sa sarili.
Alright, yan. Magandang araw mga kabatas natin at welcome sa isa namang araw na mabubwisit kayo. <laughs>